Ang pera niya. Galing din sa kanya, binibigay din sa kanya.
Ah.
Iniipon ko po noon. At nanganak siya.
Mm.
Tinago talaga ko talaga.
Mm. Sino ang kumuha ng pera? Sino kumuha ng pera mo?
Hindi ko pa alam, hindi ko siya kilala. Pero
Huwag ka mag-iwan, huwag ka mag-iwan dyan ng pera dyan.
niloko po ko rito.
Oh.
Pinakatanda ko. Sa puso ko, tumakbo. Kaya, tinagaw ko rin. Ah, nagpipiliwaw ako. Tinuro ko tumingin.
Maraming marami sa inyong maawa tay, marami sa inyong maawa, marami magbigay sa iyo ng tulong. Buwan-buwan tay, magkakaroon ka, magkakaroon ka ng pera buwan-buwan. Marami sa inyong maawa. Basta ang pera tay, ah, magpasalamat lang tayo sa nagbigay sa iyo ng tulong. Ito po ang tulong na binigay ni Ma'am Joan. So ayan po uh, Ma'am Joan, ah, nakuha na po ni tatay ang pera po no na one thousand five hundred. Ah, si tatay daw ay magpapasalamat po sa iyo ah, kay ah, kay Ma'am Joan. So anong sabihin mo tay?
Maraming salamat po, Ma'am Joan Alapide, sa tulong mo sa akin. Hirap na hirap na ako, lalo ninakawan pa po ako kagabi. Sana palain kayo ng Panginoon Diyos sa tulong ninyo sa akin. Sa, sa mga hayop ko. Maraming maraming salamat po.
So ayan po, ah, nabigay ko na po yung tulong po na galing po sa kay Ma'am Joan Alapide po no, ang pera na halagang one five po. Ah, ayan po yung kanyang aso at saka yung mga alaga niyang mga ano ha. So ayan po madam, ah, nakita niyo na po, ah, binigay ko na po sa kanya yung pera. At dito lang po siya nakatira po madam. Ah, salamat, maraming maraming salamat po Madam ah, Joan. Ah, sana po ah, marami pa po tayong ah, matulungan pong tao po mga ah, Madam ah, Joan. Ah, sana po, ah, pasensya ka na po Madam Joan dahil po ah, yun nga po, si tatay nga ay nangalakal at hindi ko po siya nabutan. Walong, walong araw ko na po siya dito tinadadaanan, talagang wala. Ah, ngayon lang po talaga, ngayong hapon na po, mag, ah, mag alas sais na po mang hapon po madam no. So ayan po, nakuha na po ang pera po ni ah, ang pera po na inabot ko sa kanya po madam. So ang nandito po sa kanya pong aso po mga madam no, ay ayan po ang anak, ah, yung may-ari ay wala pa rito no. Ah, nakausap ko po yung kanya pong ditong kasama po sa natutulog. Ah, wala pa kasi nangalakal pa. Ah, ito po ay alas dose po no. Ayan po yung aso niya. Nangalakal pa raw si tatay. Ah, dito lang po yan sa may Avenida no. Malapit na po ito sa may Recto. Dito pong ah, lugar. Kaya